<laughs> So ayan, oh, narinig nyo na mga master kung ano yung issue ng makina. So napakaingay. So tsaka pala, kung bago lang po pala kayo dito sa page natin sa Motohouse, ah, konting support naman po sa page natin, pa-like na lang at saka pa-subscribe na din po. Ay, pa-share na rin po sa mga kaibigan natin yung ating page dito sa Motohouse, sa Motohouse T V sa YouTube. Ah, so narinig niyo yung problema, maingay. So yung tunog niya, ah, hindi siya tunog na makalansing na malakas eh. Kumbaga yung tunog ng lagatok ng sigunyal. Ang base sa ano ko, parang uh, ang pakiramdam ko dito, magaspang yung tunog niya. So kalimitan, pag magaspang ang tunog, kalimitan side bearing, side bearing ng sigunyal. Ayan. So yun yung kalimitan, side bearing ng sigunyal. So hindi pwedeng tensioner, iba yung tunog ng tensioner kasi. Uh, so yung mga possible lang na ano ko dito, side bearing. Tapos mamaya malalaman natin kung may tama rin yung cam bearing, uh, yung mga bearing, roller bearing ng rocker arm, ng camshaft. Yan. Check natin yun. So i-share ko sa inyo mamaya mga master kapag uh, nabuksan na natin to. So hindi ko na po maipapakita sa inyo kung paano natin babaklasin ito ha, kasi so okay, let's go! Yun ang mga master. Oh. So nababa na natin, natanggalan natin yung makina dun sa chassis. So natanggal ko na rin yung mga ibang parts. So ito hindi na namin i-overhaul to. Kasi dito pa lang sa ibabaw nakita na namin yung problema. So nung chinek ko naman yung sigunyal. So jingle bell, jingle all the way. <laughs> Yan. So ito yung naging uh, issue nung ano, naging issue nung magaspang na tunog na, na pinakita ko, no, pinarinig ko sa inyo kanina. So ito yon. Ito yung dahilan ng kanyang ano, ng magaspang. Shinare ko lang para at least may idea na kayo. Pag na-experience nyo to, alam nyo na yung magiging possible na problema. So baka bigla kasing uh, sabihin sa inyo ng mekaniko na gagawa, eh baba agad yung makina. Sabihin, boss, overhaul yan. Sigunyal problema. Ayan. So shoutout sa iyo, boy Sigunyal. <laughs> Kung so after natin mapalitan yung kanyang uh, camshaft bearing, ayan. So balik na uli sa tahimik na buhay. <laughs> Tahimik na buhay. So balik na uli sa tahimik yung motor ng ating uh, customer. So, yan. Kung maririnig nyo, no more kalampag, no more kalansing, ano pa ba? No more gaspang ang uh, tunog. So, katulad kanina. So, recall lang natin mga boss, ito yung tunog ng makina kanina nung bago natin siya gawin. So, ito, panoodin nyo. Ito na. Ayan, narinig nyo, sobrang lakas, diba? Parang may kumakayod. So, okay, yan yung kanina tunog. So, ito na. Ito na yung bago. So, okay na, okay na. All goods na. So, pwede na ulit bumiyahe si Paps. <laughs> Babawi daw si Paps. So, kailangan niyang bumiyahe. Yan. So, okay. So, share ko lang ah, para may idea kayo, mga, mga, mga master, para kung sakali ma-experience nyo to at uh, alam nyo na kung ano yung mga possible na magiging problema. So, may mga previous ako mga na-post na rin ito, mga tungkol sa kalansing, tunog jolen. So, ito naman, tunog gaspang. Kasing gaspang ng mukha ng kapitbahay mo. <laughs> Ayan, so kung bago lang po kayo dito sa channel natin, sa Motohouse T V, sa konting support, pa-like na lang po, tsaka pa-subscribe na din mga boss. And pa-share na rin syempre. And tsaka papindot na rin nung ano, yung notific- notification bell para sa mga susunod pa nating mga video na i-share, eh, ma-update kayo at uh, mapanood nyo yung mga sinishare natin. Kasi nga sabi, sharing is caring. Yun, no? Shoutout kay